Yan mga katamsak, nag-umpisa na kami ng paikot ng lambat. Ayan oh. Hihilahin patabi yan mga tamsak, tapos hihilahin para makakuha kami ng isda sa pangulam. Banak yung huli namin mga katamsak. Ayan. Ayan oh, yung kawan ng ano, oh, yung kita mo yung parang itim na yan, kawan ng banak yan. Kaso medyo sa malalim siya, kaya medyo mahirap hulihin. Ayan oh, yun na yung ano, malapit. Lumampas yung ano, yung kawan, hindi pumasok sa lambat. Ayun oh. Alanganin kasi. Malalim na kaya nahirapan yung paghila yung kasama namin. Ayan oh. Sayang, hindi na pumasok sa ano, sa lambat yung banak. Marami sana. Sayang lang, hindi napasok. Yan mga tamsak, abangan nyo na lang mamaya yung aming huli. Yan mga katamsak, ito yung mga huli namin, oh. Banak, ayan oh. Yan, daming banak oh. Yan. Yan oh.
Yan, dami oh.
Dami.
Ano ang tawag sa Tagalog?
Malalaki pa oh.
Banak.
Salamat at nabigyan kami ng pangulam ngayong araw. Hindi kami nakapalaot kasi mahina yung panghulihin. Kaya dito na lang kami nanguha ng banak sa tabi.
Banak.
Yung tawag namin nito, ano, suwayang yung ginagamit namin na lambat. Suwayang yung tawag sa amin nito. Maliit na mata. Ayan. Hinihila pa laot tapos ipaikot, hilahin pa tabi.
Yan, banak. Banak.
Yan, ito yung mga lambat namin yun. Yan, saka ito pa oh, yan oh, mga banak. Yan oh, mayroon pa. Yan, yan oh. Dami kaming huli. Salamat at saka makaulam na kami nito mga katamsak. Tama na na.
We will fly above the sky. We are
Mga banak. Thank you Lord. Saka mayroong blessing na banak.
We are heroes tonight.
Yan. Saka, yan oh, ito, dami oh.
We will fly above the sky.
Yan.
We are heroes
Saka ano naman, mag-area na naman kami ulit at saka hilahin patabi. Yan. Maghila ng tao sa ano, ng isang tao sa gitna, bandang gitna at saka hilahin pa tabi.
Dami, banak.
Para tulungan ng ano, ng banak. Ayan oh. Isang maghihila sa laot, yung isa sa tabi.
Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Ayan, hinila na naman nila para dalhin sa laot yung lambat para ipaikot patabi. At saka hilahin. Nanguhuli kami ng mga banak, mga katamsak. Ayan o. Dahil wala nang isda sa laot, dito na sa tabi. Nang ano na lang kami ng banak para may pangulam.
Trying to protect your soul. We are heroes tonight.
May kawan kasi ng mga banak kaya iniikutan namin para makuha, mahuli. Ikutan ng lambat.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ayan, isang ikot pa lang to mga tamsak. Ayan, banak. Banak. Dami kaming huling banak. Libre na lang yung ulam.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky.
Ayan.
I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.
Ayan, hinihila na. Ayan, ayun na yung isa.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Kasama namin sa laot.
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Pwede na rin dyan. Bunet.
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Ayan mga tamsak, ito na yung kuha namin, yung huli namin. Uwi na kami. Kasi masama yung panahon. Kaabutan kami ng ulan. Ayan. Ayan. Ulan na.
Feel like a dynamite, ready to explode right up sky.
Uwi na kami mga tamsak.
I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town,
Yan mga tamsak, abangan nyo naman yung susunod nating adventure dito sa dagat na mangunguha ng isda. Gamit yung fishnet. Ayan mga tamsak, hanggang dito na lang muna. Bye bye.